Para ito guys sa mga nasalanta ng bagyong Tino. So ako guys ay personally sa YouTube, hindi din ako kumikita ng malaki. So, wala din akong kita guys, pero naisipan ko lang, ang dami kasi nakikitang mga ano dito sa lugar, sa Negros Occidental, ang daming nangangailangan ng tulong, damit, lalo na nasisira. So naisip ko guys, gumawa ng video. Eh gusto kong tumulong kaso wala nga akong kapasidad na tumulong. Eh, wala din kasi akong kita bilang vlogger sa YouTube. So naisipan ko na humingi ng tulong dun sa mga gustong tumulong. Pwede natin silang tulungan. Ako mismo yung magdadala ng tulong sa kanila. Pero hindi ko kaya kasi wala nga akong resources. So kung nais nyong tumulong guys, maglagay ako ng GCash guys. Gawa tayo ng crowd fund na para itulong natin sa mga nasalanta ng bagyong Tino. So ilagay ko sa comment na to guys, sa description yung GCash guys at saka yung bank. Sa mga nais tumulong guys, tulungan natin sila guys. Nakakaawa talaga sila. Yun lang guys.